Binalbalan ko na kaagad yung paniki dito. Kaso yung yin, gusto rin pala niya yung paniki na to. In your dreams, doy, akin yan. Ako nag-umpisa niyan eh. Unsa naman yung taon ka? Hala ka, Moonton, bakit may bata na naman yung taon dito? Naghahagis pa siya ng iring? Aguroy, lumalom na yung taon yung Maylisa dito, kaya puntahan natin yan. Ay kaso nabigyan na pala ng prangko, ikaw sumunod-sunod ka sa akin. Lupig pa'y iro nimong nangayog pasaw. Hala ka, dinala na yung taon ako niin sa laing planeta, kaya tipi-tipihan nato, kaya hindi man tayo nahuli niya. Muy kaluoy man yung taon nimo, doy. Pagdalhin mo sa ibang planeta, doy, siguraduhin mong maiuwi mo. Tulad ng ginawa ko sa'yo, eh, pinauwi kita.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Bakit naman kasi may bata in town dito sa Mobile Legend Moonton, oh? Luoy kay naning kamot gid in town siya duludalagan ari, oh. Nagflicker pa nga yung XB eh. Kaya tinitipi-tipihan ko siya arong malipay pud siya gamay. Sa iluan na lang gid in taon ko sa bata mo, Moonton. Pinit adres lidgi-lidgi tapos butangan ko yung Maylisa. Kaso nakapag-ultimate man in taon siya. Tapos nag-ultimate din yung Rafaela. Hilain mo Franco kaya ako nang bahalang tumikdol dyan. Ah, di ba ni kalit tragi kayo? Pa rin ako sa gold lane na dalaw. Tapos binalbalan ko na agad yung Maylisa, kaso may tore may noon, palaban man siya. Tapos dumating din yung Rafaela kaya tamang backyard na ako. Uy, halak ka, gisundan man hinuan ko. Ay, sige, butangan na ito na, agroy. Ah, nandito yung kuringog, kaya binalbalan ko na kaso nakapag-flicker man siya. Ah, bisag asa pa ka mo adto in town doy kay gukdon jud tika. Agoy, na-stun man ako tapos dinala na naman in taon ako niyin dito sa laing planeta hinuan. Unsa man taong kani doy, di jud ka kasabot. Halak ka, peligro yung kinabuhi ko dito mga doy, kay dumalagan in taon ako, tabang in taon mo. Hala ka, may pagkasurtihan na ako, oh. Kaya kumuha ako ng shield sa paniki na yun. Huy, hala, nandito din pala yung predator.
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Baka na yung taon sila dito, kaya kailangan natin tulungan mga kampi natin. Ikaw ang Rapaidaha ka, kanina ka pa doy, lumagot na ako sa iyo eh. Unsang madaghanon din pala sila kaayo dito mga doy. Ah, backyard ko, bahala na mo diha oy. Tinurbuhan ko na kaagad yung predator dito, kaso yung yin, dinala na naman ako sa ibang planeta. Hindi ka talaga dumala sa akin, doy. Ah. Sinabihan na kita kanina pa. Huwag na lang kasi ako, iba na lang, doy. Tara Predator, usap tayo. Huwag kang dumalagan, mag-uusap lang naman tayo eh. May gusto lang akong sabihin sa'yo na gustong iparating. Dumalagan ka pa kasi, nasaktan ka tuloy. Sinalubong ko na kaagad yung Maylisa dito, kaso may ultimate na naman hinuan siya. Naunsa naman in tao ni. Nakwitis pa jud ko.
Hindi na pala mapigilan intawon yung Yin, oh. Ka, naisugo na intawon siya, lisod na ni mga doy. Yung XB na yung tinarget niya dito kasi wala naman intawon siyang mapala sa akin eh. Kaya inabangan ko siya rito habang nag-aabang, binalbalan ko yung dalawa dito. Kaso kang kalisuda man kaayo ni. Hindi na sila madahil sa dito. Ginulat ko yung may lisa dito para lumabas yung ultimate niya. Ah, hindi ako nagkakamali. Tama talaga ako. Dinala na naman ako ng Yin sa ibang planeta. Kang may kamangtas gid tao ni Modoy. Hindi ka talaga dumala sa akin. Aguroy, kay nandito yung may lisa agoy. Nasaglit lang intawon siya dito mga doy. Tapos dito, inabangan ko na yung Yin. Tapos binalbalan ko na siya kaso naubusan tayo ng skill kaya tamang distansya kaming dalawa. Isang malupit na atak Franco, ako nang bahala dyan. Agoy! Papabitaw pa yung tabon yung bata na yun. Shutdown hinuan aming duha. Gatak lang naman sana ako dito sa anak ng Big Sana kaso kailangan ng mga kakampi ko yung presensya ko dito mga doy. O, tingnan nyo naman, sumaglit ko lang yung tawon yung Yin. Tapos yung may lisa, natamaan pa tao ng kadena ng Franco. Kakamangtas mong tao ni Modoy. Dahil nandito naman yung mga kakampi ko, kaya tinulungan ko na lang muna yung Franco dito. Kaya nabigyan namin yung Predator. Tapos ang bata, dumalaga na naman mo. Kaluuyan tao ni Modoy. Oy! Tapos andito din yung Rafaela. Ay, saglitin lang natin yan. Ay, napakabisik mga doy. Siyempre, post kami dito. Hindi natin pwedeng sayangin yung mga oras na meron kami dito mga doy. Yung Claude namin, dinala na intawon sa ibang planeta ni Yin. Kaya tamang backyard na muna intawon ako. Nabigyan pa nga intawon siya dun eh. Kaya inabangan ko yung Yin dito mga doy. Dito na kami magtotoo. Sige, dalhin mo ako sa ibang planeta doy. Oh, backyard mo na ako. Side step, kumbaga. Mindset lang ba mga doy? Mindset lang. Ilang beses na intawon ako dinala ni Yin sa ibang planeta. Kaso alam ko kasi labasan mga doy. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe. Ay nagulat intawon na sabihan pa kita.